Tatanggapin ko ba o kakalimutan na? Ako ay masaya habang iba'y nagdurusa. Yaman at saganang tinataglay ko'y nararapat ba? Binubulabog ng sigaw at iyak nyo. Pakikinggan ko ba?
Kunsensya kong sumisigaw na mali na.
Magbubulag-bulagan ba?
Sa mundong ako'y meron at sila'y walang wala na.
Oh, oh, Susuko na ba? O lalabanan ang bulok na sistema? Sasakripisyo ko ba ang aking saya para lang sa iba?
Ako ay isinilang dito sa lupang pangako. Nakasanayang bagay ngayon na ay nakapako. Lahat ng aking naisin ay makakamit. Saya at sagana'y ramdam hanggang sa pagpikit. Isang araw, natagpuan ko ang katotohanan. Kapalit ng kayamanan may batang nasasaktan. Di ko alam ang gagawin, kaya ko ba tong ayusin? Kaya bang bitawan nagis na para sa kabutihan?
Paano
Nga ba lalakad palayo sa kinamulatan kung sa bawat ning nakuhay may kapalit na iyakan? Yaman ng syudad na to, galing sa isang kulungan na nilimot ng lahat para sa sariling kasiyahan. Kailangan magbago, simulang magpakatao. Huwag hayaang mangibabaw ang kasakimang to. Pili ang katarungan ng batay, wag nang nakawan ng kalayaan na nararapat para sa kanino man.
Pakikinggan ko ba?
Kunsensya kong sumisigaw na mali na. Sa mundong ako'y meron at sila'y walang wala na.
Magbubulag-bulagan ba? Oh, oh, Susuko na ba? O lalabanan ang bulok na sistema Na di mamuhay sa paghihirap ng iba? Ito'y talikuran na.